Hello, hello, hello mga kaambisyosa. Itong video na ito ibahagi ko sa inyo ay ayan, dumaan kami sa aking sister-in-law. Kinuha namin yung L B C order laptop. Ayan. Nagchika-chika minute muna kami, di muna kami umuwi kaagad. Kasi sabi ko dadaan kami doon. Eh wala pala siya doon. Eh di chika-chika minute lang muna pag may time.
Guys, galing kami Banate. Nagkuha ko sa order na laptop. Thank you sa tiwala. Enjoy watching lang guys. Nag-i-enjoy lang tayo sa pag-vlog-vlog para may pagkalibangan tayo. May libangan ba para di tayo ma-stress sa buhay. Huwag natin intindihin yung mga hilig mang kialam-kialam sa buhay natin. Basta tayo nag-i-enjoy sa buhay, di ba? Mm, kaya kayo mag-i-enjoy din guys sa akin. Be positive lang lagi guys kasi kailangan, kumbaga sa negosyo, matalo, ma lugi, ganun.
Wow.
Ganun din yun pag makisama tayo sa tao, kailangan positive tayo na may taong ganun, may mga ganyang ugali, basta marunong tayo makisama, may mapala tayo. Ganon. Be happy lang. Ayan guys, sobrang saya ko kasi na, may nabili na naman ako dahil sa laptop na to. Ayan, kita niyo aking carpet. Mm, may carpet na ako dyan. Ayan. Kasi dito, unti-unti ko lang binibili yung mga hilig ko kapag ako ay nagkapera, kasi hindi naman ako mahilig sa borloloy. Talagang inaano ko dito sa bahay ng mga gamit yung mga ma-income-income ko. Pero siyempre magtago din para sa i-ruling na naman. O, ayan. Thank you so much, ma'am, sa iyong pagtiwala. God bless us all. Thank you for watching, guys. Sana ma-inspire po kayo sa aking vlog for today. Ah, ito, ito lang masasabi ko sa inyo. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Kung ngayon wala kayong bigas, bukas asahan nyo may bigas na. <laughs> Ganun lang. Bye!